Good morning, guys. Welcome to my channel. Ito ako ngayon, guys. Andito ako ngayon sa Kanggaan Elementary School. O, unang klase lang, guys. Ito, nagtitinda ako. Yan ang business ko, guys. Mamaya, guys, maglalabasan yan. Sabay-sabay yan bumibili ang mga estudyante, guys. Guys, salamat sa mga nagsusuporta sa akin, guys. Thank you so much talaga. Ayun, guys, may bago na naman ng ano, eskwela.
Japanese hot cake po, magkano? Lima. Ayoko magdumi ka doon. Bariyahan mo. Sa ano, sa ice cream yan.
Ice cream? Ano yung 100? Guys, nandito ako ngayon sa ano, Kanggaan Elementary School. Daming tao. Palit muna ako sa ice cream. Pre, may 100 ka rito, pre? Papalit?
Dalawang 50 lang.
Sige, okay na yan. Dami estudyante, oh.
Dami yan, di pa naglalabasan yan.
Dalawang 50 lang eh.
Ha?
Dalawang 50 lang.
Ano pa rin?
Magkano ba suklian niya?
Nasaan na? 85 po. 85.
85?
Meron na po yata. 85, may nakaano na. Bigyan mo na sa kanya, 85. Ano mo doon?
Ayaw.
Hindi, may ano pa.